Mark Herras, aminadong hindi masaya sa tinatakbo ng kanyang career ngayon. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ni Mark Herras na hindi siya masaya sa estado ng kanyang showbiz career ngayon. Sa interview ni Ogie Diaz sa aktor, sinabi nito na hindi siya masaya sa nangyayari sa kanyang career, bagamat grateful pa rin daw siya sa GMA Network dahil kahit paano ay nabibigyan pa rin siya ng proyekto. Ayon sa aktor, ayaw na niyang pag-usapan pa ang kanyang naging desisyon noon kaya't naging matamlay ang kanyang showbiz career ngayon. Ngunit tinatanong niya raw ang kanyang sarili kung hanggang doon na lang daw ba ang pwedeng ibigay sa kanya at kung iyon na lang ba ang worth niya bilang isang artista. Kung hanggang doon na lang daw ang kayang ibigay sa kanya ay susubukan niya ang ibang swerte sa kahit anong trabaho sa industriya. Ngunit umaasa pa rin daw naman siya na mababago pang sitwasyon at maging okay pa ang kanyang career. Hindi naman daw niya sinasabi na wala na siyang career dahil may mga kumukuha pa rin naman daw sa kanya kung saan never naman daw siyang nagdemand at tatanggapin niya kahit na anong role ang ibigay sa kanya. Aminado naman si Mark na ang ikinatatakot lamang daw niya ay baka dumating ang panahon na mawalan na talaga siya ng trabaho at wala na siyang mai-provide para sa kanyang anak at baka mawala raw sa kanya ang kanyang pamilya. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.